Kumusta commitment ng dad mo sa benefit?
Mukhang di natin maaasahan si Dad eh.
Tol, hindi tayo pwedeng magmintis dito. Ito na yung huling pagkakataon namin para mag-connect ni Andre.
Yun lang ba habol mo? Eh, ito nga ang girlfriend mo yung nag-propose ng benefit concert na to, di ba? Ba't hindi ikaw yung gumawa ng paraan para makatrabaho mo siya? Hindi ako itong kinukulit mo. Eh, alam mo naman, budget ako sa daddy ko, di ba? Sige na, sige na. Babalik pa ako school.
Kuha na ng creditors natin ang mga assets ng bangko para mabayaran ang outstanding loan natin.
Tita, meron pa ba akong dapat malaman?
Dapat kasi nag-file tayo ng bankruptcy para protektahan natin ang personal assets mula sa mga pinagkakautangan.
Sa totoo lang, Tita Lovely, hindi yan ang pinoproblema ko ngayon eh. Meron pa akong malaking problema. Si Daddy kasi, naglabas siya ng mortgage para makover yung ibang utang namin sa bangko. Kaso hindi namin nababayaran yung monthly payments, syempre. Kaya baka maremata na tong bahay.
Ma'am, may bisita po kayo.
Hi, Andrea.
Oh, this is what you need. A diversion from your problems. A ray of sunlight mula sa tumalukbong na problema sa buhay mo.
Makata ka rin pala, Tita Lovely. Ba't di ka sumali sa banda namin gawa tayong lyrics?
Mas malaki ba pasweldo mo? Kung mas malaki, sige, go.
Tita, pag nagtanong si Mami, ah.
Oo, alam ko, alam ko. Sige. Sige, iwan ko na kayo.
Jason, anong ginagawa mo rito? Di ba sinabi ko naman sa'yo, ang dami-dami kong kailangan gawin.
Alam ko para pag-usapan sana natin yung benefit concert para dun sa mga nabaril sa bangko niyo.
Uy naman pala eh. Sabi ni Tita Lovely, kailangan ko diversion. Eh, anong ginagawa mo ngayon? Ang ginagawa mo, dinadagdagan mo palalo yung mga problema ko.
Gustong gusto ko tang tulungan, Andre. Pero lately parang parang napapansin ko ni kahit tawag sa telepono hindi na natin magawa eh. Ngayon feeling ko dapat magkalapit tayo pero nagkakalayo pa tayo sa nangyayari sa'yo. Alam ko kailangan mo ko eh. Namimiss na nga kita eh. Namimiss ko na yung dating Andrea, namimiss ko na yung dating tayo eh.
Concern mo ko. Eh naman pala, eh, concern mo ko eh. Ba't parang naririnig ko, puro ikaw, ikaw, ikaw.
Andrea.
Ano? Sorry, Jason, ah. Sorry kung minsan nabobore kita kasi ang dami-dami kong ginagawa. Sorry dahil napakarami kong problema. Sorry, ah. Sorry.
I love you. Mahal na mahal kita, ganyan ang pag-ibig ko.
Having a bad day, ate?
Dumaan kasi kanina sa office si Jason eh. Nasabihan ko siya ng masasakit na salita. Nagigilty tuloy ako.
Alam mo, ate, pressure lang yan eh. What you need is a diversion mula sa mga problems natin.
Hindi na sinabi sa akin ni Tita Lovely. Right before, singhalan ko yung si Jason. Binisita lang naman ako ng tao.
When was the last time that we did something together? Yung tayong dalawa lang.
Alam ko na, di ba merong benefit concert na gagawin si Jason para doon sa mga nabiktima ng nabangkra natin? Doon na lang ako magsasorry sa kanya. Tapos gusto ko andun ka. Okay?
Okay.
Oh, pre. Ginagawa mo dyan?
Away kami ni Andre.
Huwag mo na alalahanin yun. Darating din yun, tapos makapag-usap kayo. Paano, paano? Tara na. Sa-start na yung show eh. Oh! Tara na! Masyado namang emo to, oh.
Oh, nice to meet you.
Sobrang magkamukha kayo, Steve. Oh my gosh.
Talaga?
Hello.
Sa buhay natin, wala nang hahanapin. Boss! Sugod mo pa kasi mga tarantadong yun eh.
Oh, anong gusto mong gawin ko? Tiisin ko.
Malamang! Anong gagawin mo? Hindi lang naman yun yung best na merong mga iinis sa atin eh. Paul, ito na lang yung pagkakataon ko para makausap si Andre. Nakulong pa ako. Hindi na magpapiyasa sa akin. Wala naman akong pera.
Alam mo, maayos din to, pre.
Madali magsalita sa'yo kasi mayaman yung pamilya mo. Andre, Anong ginagawa niyo dito?
Okay lang. Okay ka lang ba, Jason? Sabi kasi ni Ate Andrea, medyo can't afford yung family mo.
So, nag-ipon-ipon kami ng allowances namin, then nanghingi na rin kami sa mga parents namin para makaipon kami ng pampiyansa mo.
Okay ka lang ba, Jason?
Andrea, sorry nasira namin yung benefit concert ah. Alam ko magandang P R yun para dun sa lahat na nangyari sa inyo.
Ako nga dapat mag-sorry sa'yo eh.
Saan?
Kasi kailangan ko pang umasa dito sa mga batang hindi ko naman kilala para lang malabas ka dito. Hindi kita matulungan.
Nako, wala yun, Ate Andrea. Thank you na rin. Ito kasi nagdedicate si Jason ng kanta para kay Candice nung acquaintance party namin sa school. Pinaspotlight pa niya si Candice. Hindi katulad ng ibang tao dyan.
Guys, huwag na natin inisin si Paul. Buti nga, nasa loob ka.
Pero teka lang, hindi ako yung nagpa-dedicate ng kanta ah.